Hello po, good morning po sa ating lahat. I welcome back sa ating YouTube channel. For today's video, isa naman pong tanong po natin pong subscriber ang ating pong sasagutin. Ito tungkol po kung pwede bang pakainin ng Integra 2000 yung mga alagang biik. So kung kayo po ay mahilig po sa pag-alaga ng mga baboy o kahit anong hayop, pangkabuhayang pangagrikultura, mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel, Ryan Patenio Agri Farming, Family and Kitchen Adventures. So ngayong umaga po mga kaibigan, atin pong pag-uusapan yung isa pong concern po natin pong subscriber. Kasi po, yung kanya pong mga biik ay kanya na pong i-change feeding from booster feeds into pre-starter feeds. Pero ang nangyayari daw ay nagbabasa daw po yung mga dumi ng kanyang mga biik. Kaya ang kanyang pinapakain instead of pre-starter feeds ay Integra 2000. Ang Integra 2000 po mga kaibigan ay ito po ay ating pong pinapakain sa ating mga alagang manok na nasa grower stage na po sila. So ibig sabihin po mga kaibigan, ang Integra 2000 po ay para po sa manok. Hindi po yan para po sa mga ating alagang biik. Kapag nagbabasa po yung dumi ng ating mga alagang biik, kapag tayo po ay nag-change feeding from booster feeds to pre-starter feeds, ang atin pong tamang gagawin dito mga kaibigan ay dahan-dahan po natin silang i-change feeding. So bago po tayo mag fully change feeding, maghalo muna tayo ng booster feeds at saka pre-starter feeds. Ang tamang ratio niyan ay 50-50 po sila. So maghalo po tayo ng 1 kilong booster feeds at saka 1 pong kilong pre-starter feeds. Nang sa ganon, yung lasa at amoy ng booster feeds ay atin pong ma-incorporate or maihalo po natin sa pre-starter feeds. Kapag yan po ay ating diretso pong pakainin ng pre-starter feeds mula sa booster feeds, yung mga biik po ay hindi po na malalasahan yung pre-starter feeds. Kaya yung iba po yan ay ayaw kumain, pinaglalaroan lang yung feeds, at saka yung iba naman po na kumakain ng pre-starter feeds, magkakaroon po yan ng epekto po sa kanilang tiyan, sa kanilang panunaw. Kaya nagbabasa po yung kanilang mga dumi. Para atin pong maiwasan yung magbabasa yung dumi o magtatae yung ating mga biik mula po sa change feeding, mula po sa booster feeds papunta pong pre-starter feeds. So yan po ating tamang gagawin. 50-50 muna po na mixture. 1 kilong booster feeds at saka 1 kilong pre-starter feeds. Atin po yung ihalo mga kaibigan lahat. Pag atin po yung nahalo lahat, Atin po yung dahan-dahang ipakain sa ating mga alagang biik. Hanggang pong maubos po yung isang mixture, mag-mix naman po tayo ng 60-40. 60% na po yung pre-starter feeds at saka 40% po yung booster feeds. Ano atin na pong itaas, 70% yung pre-starter feeds, 30% po yung booster feeds, hanggang 80% to 20%, and then 90% to 10%, at saka hanggang aabot po sa punto na 100% na po na pre-starter feeds sa ating pong ipapakain sa ating mga alagang biik. Sa ganong mga pamamaraan po, mga kaibigan, atin pong maiiwasan yung pagbasa ng dumi ng ating mga alagang biik. Huwag po natin silang pakainin ng Integra 2000. Kasi po, yung Integra 2000 po, mga kaibigan, yung feeds na yan ay nakadesign po para po sa mga manok. Hindi po para po sa mga biik. At alam naman natin, yung nutritional daily requirement ng manok at saka nutritional daily requirement ng biik po ay magkaiba. Hindi po sila pareho. Kaya kapag yung mga biik po ay pinapakain po natin ng Integra 2000 at sila po ay masasanay po doon, ang kailangan pong paglaki po ay maaapektuhan. Kasi iba po yung mixture, iba po yung mga ingredients ang nakalagay po sa Integra 2000 kumpara po sa pre-starter feeds na nakadesign talaga para po sa mga alagang biik. Kaya iwasan nyo pong bigyan ng Integra 2000 inyong mga alagang biik. Ang dapat yung gawin, ay pong sinasabi ko na kapag kayo po ay mag-change feeding na from booster to pre-starter, ihalo nyo muna yung dalawang feeds and then ibigay paunti-unti hanggang aabot po sa punto na maging puro na pong pre-starter feeds ang inyong papakain sa mga alagang biik po, mga kaibigan. Kapag napansin nyo po na medyo basa po kanilang dumi, pag change feeding nyo, huwag nyo bigyan ng sobrang dami. Paunti-unti lang. Kung gaano lang yung mauubos ng mga biik, yan lang po ang ibibigay natin na feeds. Hanggang sa tingin po natin o sa maobserbahan po natin na yung kanilang pong dumi po ay medyo hindi na po basa, doon na po natin dahan-dahang idagdag yung pagbigay natin ng pre-starter feeds o yung mixture ng booster at saka pre-starter feeds hanggang po aabot sa punto po na maganda na po yung texture ng kanilang dumi. Hindi basa at hindi po dry. So, yan po yung tamang gawin para po ang inyong mga biik po, mga kaibigan, ay makaiwas po sa pagtatae mula sa pag-change feeding from booster to pre-starter feeds. Hanggang dito lang po at maraming salamat po sa inyong panonood. Happy farming po, mga kaibigan. See you next time. Bye-bye!